Hello mga Lodi, siguro pamilyar po sa inyo to si Boy Dila, ano? Ah, ngayon, ah, tapos na yung maliligayang araw niya kasi baka sampahan po siya ng kaso ng mayor ng San Juan kasi nga yung mga ginawa nila sa Wattah Wattah Festival.
Si Boy Dila, mga Lodi, ay nagpaliwanag si Boy Dila. Ito, pakinggan natin.
Nung una, di ko sinaktan si Manong, binasa ko lang siya. Nagpaalam ako sa kanya, "Kuya, babasahin kita," sabi niya. Hindi pwede kasi may meeting siya. Eh, binasa ko pa rin, piyeste. Eh, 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 eh. Okay, dadaan na sa Juan kapag June twenty-four, alam ng mga taong bayan yan. Ito na, water gun, boy na boy po. Ano, ano, ano?
Mga Lodi, pakinggan natin yung sinasabi ni Mayor Francis Zamora ng San Juan City dahil ah, inaalam na niya ngayon yung mga sangkot sa basaan kung saan nakatira itong mga to para sampahan ng kaso. So, pakinggan natin si Mayor Francis Zamora.
Ng uh, pag-identify kung sino ba ang mga taong ito base sa mga photos at mga videos upang sila po ay makasuhan natin base sa ating city ordinance at ganoon din makasuhan base po sa revised penal code. At uh, magsilbing leksyon ito sa mga taong ito na nanggulo, no? At hindi ako papayag na sirain ninyo ang uh, imahe at reputasyon ng ating lungsod at ng ating kapistahan.